Muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya nakikialam sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang sinabi ng Pangulo sa isang podcast.
If a president chooses to do that, I choose not to.
Ang tinig ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon Lunes, June twenty-three, deadline para ho sa kampo ng ating Vice Presidente na sumagot sa ipinadalang summons ng impeachment court. Batay po sa eleven steps ng impeachment proceedings na inilabas ng impeachment court, natapos na po yung unang uh, apat na hakbang, kabilang po ang pagtalakay ng impeachment rules, pag-convene ng impeachment court at pag-issue, pagsisilbi ng summons sa Vice Presidente. Ngayong Lunes, matatapos naman ang step five o ang pagsusumite ng sagot ni Duterte ng summons, sa summons ng uh, impeachment court. Ayon kay Attorney uh, Reginald Tongol, tagapagsalita ng impeachment court, maaari magsumite ng sagot ang Vice Presidente sa pamamagitan po ng email hanggang mamayang bago alas dose po ng hating gabi, mga kapuso.